Alam kung ano ito kasi bilog siya, oh. Hindi ko alam kung ano ito. Tapos dalawang kulay pa. Hello, hello mga palangga at mga ka-OFW. Welcome back to my channel. Mistisang T'boli is back. At dahil araw ng market day ni Mama Keber ay namili na siya. At ang kanyang mga pinamili ay sobrang dami. Gulay, prutas at mga frozen food. Yan, ipapakita ko sa inyo ha. Ito yung mga frozen food na binili niya. May butat. Ayan. At mga gulay ang kanyang pinamili. Dalawang klase ng talong. Puting talong at mga kamatis. Tatlong klase ng kiyar. May small size at medium size at may extra small size. O, di ba? Ang liliit, oh. Green pepper, cabbage, purple cabbage at mga prutas. Ayun. Lemon at saka lime. Ayan, dyan ay ang mushroom, carrots. Ngayon ay ilalagay ko na sa talajay o sa freezer ang mga frozen food. Dahil wala yung aming tagaluto ngayon at kailangan nang ilagay sa freezer yung mga frozen food, hahanapan ko ng paraan na ilagay lang sa freezer. Meron siyang breast chicken na binili. French fries. Kailangan talaga ilagay ito sa freezer kasi malambot na siya, day. Chicken nuggets. Green peas. May bukas pa yung green peas niya. Ano to? Chicken. Ano? Chicken fillet. At ito. Dami ba yan? Ano pang sangkap?
Ayan na. Natapos na. Ngayon ay may mga prutas siyang binili. Ilalagay ko sa loob. Mushroom. Ito yung mga dahon-dahon. Banana. Ito lang yung prutas. At ito. Ito, apricot. Ayan. Ihatid ko muna ay ilalagay na sa ref ang mga pinamili. Ito ay ang lemon. Kung tawagin. Kadami-daming lemon. Ayan, isang tray. At mayroon din siyang biniling lemonade. Kailangan ibukod ang lemonade. Ito, or lime. Dami pinamili ba yun? At dahil meron siyang nabiling kamatis, ang lumang kamatis ay ang kamatis. Oh, diba?
Kada mama شوية خلاص شوية.
At may dalawang klaseng talong na binili si Mama Keber. Yung ganito na klase at ang puting talong. Hindi ko alam kung saang bansa galing tong puting talong na ito. Comment down below kung alam nyo, lalong-lalo na dito sa Middle East. Puting talong at purple na talong, ano ang pagkaiba? Pareha lang naman siguro, ang kulay lang ang nag-iba. At ito na nga, habang nag-keep in order ako sa mga pinamili ni Mama Keber na gulay, napansin ko yung ganito, dalawang box na ganito. At hindi ko alam kung ano ito kasi bilog siya, oh. Hindi ko alam kung ano ito. Tapos dalawang kulay pa. Comment down below, lalong-lalo na yung mga kasambahay na kagaya kong nagtatrabaho dito sa Middle East at yung mga tagaluto. Kasi ako hindi ako tagaluto eh. Kaya hindi ko alam kung ano to. Comment down below. Ayan na.
At ito na nga, dahil may nabili din siyang green pepper, ay ilalagay ko ang green pepper sa baba. Ito yung bagong bili. Ibaba ko. Tapos yung mga luma ay ilalagay ko sa taas. O, diba? Ganito din ba yung mga amo nyo pag araw ng palengke day nila? Ang dami nilang pinamimili. O, diba? Nagkabundok-bundok na green pepper. Pero papalitan ko yata itong lalagyan niya, bay. O, pwede na to siguro. Tanong ko, sagot ko. O, di ba? At maraming dahon-dahon na pangsalad na bili si Mama Keber. May nabili din siyang alusiman. Alusiman, masarap ihalo sa munggo. At batik kung tawagin dito sa bansang Kuwait. Ayan. Para bukas, dahil may bisita si Mama Keber bukas. May binili si Mama Keber na ito. Hindi ko alam kung ano to. Ambot, ano to? Wala nang kalat sa aking likuran na mga pinamili ni Mama Keber. Yang natira ay onion na lang yan at saka yung patatas. Hanggang dito na lang ang aking pagbablog sa pinamili ni Mama Keber. Thank you for watching. Mistisang T'boli is signing off.